So there, nakasulay na ba mo ana there na gilamangan mo there? Nasulayan na ba ninyo na kanang nasulayan na ba ninyo ng gitabangan, diba? Sila daghan, ikaw lang nag-insara. Pero sila kampi, pero nalamangan ka, gilabangan ka, ug giilad ka. Nasulayan ninyo na there? Okay, ang akong buot ipasabot there, nasulayan na ba ninyo na, for example dear, di ba daghan man kayo no dear? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 na siya kabuok. Pero ang imo ang budget, ang imo alang mga diamante is kinira. Kina isa ka buok pero tungaon pa gid na. Ha? Sa 9 ka buok, naay isa ka buok nila gihatag pero tungaon pa na, tunga lang imo ah. Dayon wala gyud gisulti bitaw na mao na siya kadak-on, kalafdon, mao na siya estimated diya, wala na siya gisulti. So zero pud ka, wala pud kay title gali, wala gyud kay title ana na saging. <laughs> Wala kay title sa, wala kay ngalan na title anang saging. So sila na lang hing provide, no? Sila na lang, sila may naay mga title ug ngalan, sila na lang ning provide nimo. So tagaan na lang kag katunga, pero real blood ka. So mao to siya, kabalo mo ba na na mag-ana-ana na lang ka o kita kay tagaan man ka, so tapok na mo tanan, mag-ana-ana na lang na imong mata kay sila ray kay ingon-ingon og kato lay imoa, diha lay imoa. So wala kay idea. So wala mga sukod, wala. So matawag gid siya og it's a daya, no? So matawag ra pud na siya nimo og dili ka mo react, di ka mo reklamo, sabot. Sabot na sakit. Kabalo man na there, makasabot ka, nasabtan nimo na it's not unfair and dili siya fair and dili siya equal. Ang tanan is wala lang, ilaharang mga kaugalingon na pagtuo. Say mo, sir? Ilaharang mga kaugalingon.
Ilaha lang kaugalingong mga pagtuo, dear. Oo. Na nakaingon siguro sila og dito ko, pero wala na lang ko may reklamo. Kay unsay ato, sir? Wala ko'y lakatan. So, inana, dear. Wala ko ming tuo. Pero wala ko, kapoy na kay makigsamo, kapoy na kayo makiglantugi or makigpintahay kay igali kay sila mismo respetar o hatag. Sa ato, sir? Yes, sir. Oo, oy, pagudpod na, sir. Bye.